Mga lalabs, andito ako sa ating garden. Update, update, update sa garden ko ngayon lang, mga lalabs. Yan na yung aking mga pichay, mga lalabs, na aking tinanim. Ayan na siya, oh. Ayan, medyo lumago na siya. Oh. Ay, kinain ng mga insekto, mga lalabs. Diligan ko yan ng ano para hindi siya kainin ng mga insekto. Ang pangdilig dyan, guys, para hindi kainin ng mga insekto ay ano lang, yung bawang, balat ng bawang at saka balat ng sibuyas. Pagsamahin lang siya, guys, pang ano ng insekto yan. Pang taboy. Ayan yung ating alugbati, ang tataba na rin, mga lalabs. Then, ang ating, pakita ko sa inyo, ang ating, ayan, ang ating mga alugbati. Ayan, marami dito, guys. Then, ang ating malunggay, ito, bongga, napakataba. Oh, di ba? Oh, napakataba ng ating malunggay, mga lalabs. Then, natutuwa talaga ako dito sa aking mga alugbati dahil mahilig talaga ako sa alugbati, guys. Favorite ko yan na gulay. So, ayan, ang tataba nila. Marami tayong magugulay. Yung blue turnip ko, ayan, nabuhay siya ulit. Namatay na yan, guys, pero tumubo siya ulit. Ayun, oh. Namatay na yan mga ano niya, yung tangkay niya, pero yung nagsanga siya ulit, ayan. Then, ayan, makapitas na naman tayo ng blue turnip. Then, yung ating ditong papaya, pakita ko lang sa inyo yung mga tanim ko. Then, yung ating gabi, ayan, malago na yung ating gabi, guys. Ayan, baka one of these days, makapitas na tayo dito ng mga takway. Sa ngayon, hindi pa ako nakapitas. Then, yung ating talbos ng kamote, kulay purple, ayan, oh. Gumapang na rin siya, guys. Nag-umpisa na siyang gumapang. Then, yung mga tinanim ko ditong sitaw, isa lang talagang tumubo, guys. Ayan. Yung iba hindi tumubo. Ayan, oh. Ayan, binutasan ko lang yung lupa, guys. Tapos nilagyan ko ng loam soil. Yun yung ano ko, isa lang ang tumubo. Din dito yung aking okra, ayan, tumubo yung mga okra kong tinanim. Medyo mataba na yung talbos natin, guys, ng kamote. Din yung ating mga kangkong, medyo nakabawi na yung kinain ng hayop. Ayan, medyo nakabawi na yung ating mga kangkong. Then meron tayo dito tinanim na, ayan o, ano tawag dito? Kamatis. Kamatis. Ayan, malago na rin siya, mataba na rin siya. Then meron pa dito.
Di ba mataba na? May loam soil yan guys, yung ano niya. Tapos yung ating sili dito, ayan. Marami na akong talbos dito guys. Ayan, talbos ng kamote. Ayan, then meron tayong oregano dito. May puno din tayo dito ng malunggay na mataba na rin. Marami akong puno ng malunggay. Mga tinanim ni Mr. Jan. Ito di ko alam kung anong tinanim niya dito. Parang ampalaya yata to. Oh. Ayan oh. Oh, parang ampalaya yan. Pinagtanim ni Mr. Yan. Medyo may mga okra-okra na siya guys. Ay, mga okra-okra. May mga takway-takway na siya guys. Baka bukas pitasin ko yan at aadobuhin ko. Diba? Ang ating mga gulay, sipagan lang natin pagtanim para makalibre tayo ng mga gulay guys dahil napakamahal kayo ng mga gulay ngayon. Kahit yung mga kangkong-kangkong na yun guys, kangkong talbos at saka yung kangkong talbos ng kamote saka yung alugbati, malunggay. Hindi ka makabili ngayon ng 5 piso, is 10 piso talaga ang per tali guys. Then meron pa tayo ditong mga saluyot. Ayan. May saluyot din tayo dito guys. Then yung tanglad na yan, yung malalago yung tanglad ko. Yung mga tanglad na yan. Oh, nakakatuwa naman dito pag may garden-garden ka guys, no? Nakakaano siya, nakakaalis ng stress. Din pakita ko sa inyo yung puno ng kamyas dito guys. Yan. Ito yung puno ng kamyas dito, oh. Ayan. Dami na rin yung bunga guys. Malalabs ko, ayan. Oh, ang lago na rin yan, taba niya. Marami siyang bunga, ayan. Diba? Saan ka pa yung makagulay ka na ng libre. Sipag lang ang kailangan. Eh dito sa amin, meron pa kaming matatanim-taniman guys dahil sa may bakante pa nga dito sa likod ng bahay ko. Ayan, yung mga alugbati. Marami talaga akong alugbati tanom guys. Alam niyo kasi, favorite ko kasi itong gulay na to. Kaya marami talaga akong tinanim na alugbati. <laughs> Yung mister ko, hindi masyadong mahilig dito sa alugbati, pero ako talaga, no choice siya talaga dahil ako talaga mahilig ako talaga sa alugbati at yan talaga lagi kong ginugulay. Ayan. Kompleto tong ating garden guys. Meron din tayong mga herbal medicine dito guys. Meron tayong sambong, meron tayo, yung sambong alam nyo kung anong mga gamot ang ano dyan. Maraming dalang ano yan, maraming nagagamot yan guys. Then yung itong balbas pusa, maganda yan sa UTI. Then meron din tayo dito, ayan, tuba, tuba-tuba guys, sa Bisaya, tuba-tuba. Ayan, dami kong tuba-tuba dito. O, kompleto to guys. Kompleto tayo ng herbal medicine din dito guys. Meron pa ako ditong ano, meron pa ako ditong mansanilya guys, para dito sa, maganda to sa mga bata pagka may mga ubo. Maganda itong panghaplas sa mga bata guys. Ayan. Damong Maria.
Ayan, di ba? Oh, kumpleto si Manang. Din may sangig tayo dito, guys. Ayan yung sangig, yung sa probinsya pagtawagin yan, sangig. Ayan, masarap siya ilagay sa mga, ano guys, mga tinulang manok. Oh, di ba? Din yung papaya natin, marami tayong puno ng papaya. Apat na puno tong papaya ko, guys. Apat na puno yung tinanim ko. Hindi pa sila nagbunga. Oh, ayan. Hindi pa sila nagbunga. Pero medyo malapit na siguro yan kasi magulang na rin yung mga yan eh. Mababa nga lang sila, guys. Ayan. Ayan yung update ng ating garden. O, diba? Nakakatuwa. Basta ako sa tuwing umaga, guys, andito ako sa garden ko talaga. Sinisilip ko talaga yung mga tanim ko dito, mga lalabs. Yung malunggay ko, ang tataba. Kaya, sinong may gusto ng malunggay dyan, nakakalibre na si Manang dito, guys. Pag naglauoy si Manang, may alugbati na, may saluyot na, may malunggay, may talbos. O diba, may talong pa ako dito, mga lalabs. Kasi yung talong ko medyo tagilid na ang buhay niya. Diba? Pag naglaswa, guys, laswa or lauoy, ito, kumpleto na si Manang dito, guys. Marami na tayo. Kumpleto na, hindi na tayo bibili. May tanglad na. Diba? Pag nagbunga pa yung ating, ano, yung okra ko kasi, guys, magulang na yun, oh, pinapuputulan ko. Kaya may tanim akong bago. Ang bagal naman tumubo. Dami kong malunggay. Yan, masaya ako dyan sa mga gulay ko, mga lalabs. Ito yung aking morning, ano,